Tayo na Ocean Park.
Back from the platform gates.
Guys, welcome back to my channel. Nandito tayo ngayon sa Ocean Park, Hong Kong. Tara! Katatlong contract guys, saka pa lang tayo makakarating dito. Nakipag-change card tayo. Change thing para maka-avail tayo ng free. Guys, kahit pala mag-isa kang pumunta dito na Pilipinas, <laughs> meron kang makikilala ka pareho mo na nag-celebrate ng birthday. So, eto ngayon, na-meet ko siya <laughs> ang nag-picture at video sa atin, di ba? Para na makakuha ng moment, makakapture. Nga po pala si Lisa.
Yes, from Cagayan Valley.
<laughs> Yan. Oh, from Cagayan Valley. <laughs> From Cagayan Valley, guys. Ako naman from Bicol. Pero Bacolod na ngayon.
Pareho namin, pareho kaming ng birthday.
<laughs> Yan, eto. Pareho naming birthday ngayon. So, sayang naman ang privilege na maka-avail ng free dito sa Ocean Park. Pasok tayo, guys. Tara, guys! Excited much! Birthday, Lisa! <laughs> Happy birthday sa atin! <laughs> Cable car kami po. <laughs> Magke-cable car po muna kami, guys. <laughs> Dahil ngayon lang to, ngayon lang to. Libre pa, ang mahal na po kasi kapag hindi mo birthday. Salamat sa government ng Hong Kong. <laughs> Kailangan po muna guys magpa-appointment using your H K I D card kung ikaw ay taga rito at nagtatrabaho ka dito po para maka-avail tayo ng free ticket. May tayong kasabay ng mga kids guys. Ayan po sila. Oh. Excited much guys. <laughs> Para akong bata ngayon. <laughs>
Panda, makita mo yung mga panda talaga.
Guys, sa sobrang laki nito, nako, talaga dapat pala early pa pumunta dito para maikot mo ng maikot ito nang nagbi-video ka. So, ngayon, dahil hapon na, kaunti na lang <laughs> siguro. Pero okay lang hanggang sa abot ng ating makakaya, gagawa natin ng paraan to show you this amazing Ocean Park of Hong Kong! Pila-pila muna, guys. Paakyat na kami ng bundok. Parang nakaka... <laughs> Ano ba yan? Parang nahihilo ako. <laughs> Wow! Ang taas na natin! Juga. <laughs> Aakyat tayo ng tuktok. <laughs> Hindi pala aakyat. Ewan ko ano bang tamang term dito. <laughs>
Bundok.
Sakay, sakay packet pala, hindi ano, hindi. <laughs> Ewan, basta yun na yun. Guys, talagang nakakakaba sa taas ng cable car na ito. <laughs>
Worth it.
Yeah. Pero grabe, priceless ang feeling, <laughs> ang experience na ito.
Kahit magbayad kayo, sulit na sulit nyo, guys.
Buti na lang may kasama ako, may kachika ako. Aside from you guys watching me. <laughs> As pala. <laughs>
Hi, Bonfire Image Gallery. Andun na para baka doon natin kukunin yung picture natin.
Doon tayo sa isa. Subukan nating sumakay dito, guys. Muna tayo, guys, naiihi ako. <laughs>
Hindi ka makapag-cellphone.
Hindi, in, ay, laglag yan. Laglag. Try lang to, guys. This is once in a lifetime lang sasakay tayo ng roller coaster.
Excited na yung kasama ko. Guys, pero grabe talaga, hilong-hilo ako. Hindi ko kaya. Grabe. Ah, kumusta ka? Grabe guys, ito talaga yung experience ko na hindi ko na uulitin talaga. Wow. Para akong tinatapon ha. <laughs> Tinatapon sa karagatan at sa kalawakan. <laughs> Ikaw, ano, uulit ka pa? <laughs> Kaya naman pala guys. Kaya naman pala ito. <laughs> Pero ayoko na umulit talaga, grabe. Kailangan talaga dito sa hair raiser, kailangan talaga sumigaw ka as in para ka talagang itinatapon sa kalawakan at sa karagatan talaga. Grabe, sa sobrang speed niya po. Ay, hindi mo akalain. Pag manunood ka lang sa mga nakasakay, kala mo okay lang. Pero pag ikaw na, ah, grabe, grabe ang speed talaga as in super duper nakakakaba. <laughs> Parang mabaliktad yung sikmura ko eh. <laughs> Pero habang habang tumatakbo, habang nakasakay, ala, grabe, nagpe-pray ako, Lord, Lord, Lord. <laughs> Salamat, pero parang ayoko na talagang umulit. Grabe. Nanginginig pa po ang tuhod ko sa, ngayon, to sa totoo lang. Kahit yung Intsik at yung American na nasa harapan ko, ganun din. May na-meet kaming mga Pinay din, kababayan natin na pareho din namin nag-abay ng birthday.
Girl. Oh, mga birthday girl. Hi guys.
Please. Yan, yan po sila.
Happy birthday to us.
Yan. <laughs> Dito lang po kami nagkakilala at parang mababaliktad sikmura namin.
<laughs> Happy birthday sa atin.
Ako pala, ako lang pala. Ewan ko sa kanila. <laughs> Because this is my first time to experience this hair razor. Grabe. Ooh, ayan po yung sinakyan namin, oh. Yan, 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 yan.
Ano, yung parang mapuputol yung hininga.
Ooh. First, first guys, dahil nanginginig po ang aking kalamnan. <laughs>
Parang umila yung kaluluwa ko.
Sobrang, sobrang, grabing experience ko talaga dito sa ano na to, hair raiser na to. <laughs> Ah, para ako tinatapon sa karagatan at sa kalawakan. Pumikit na lang po talaga ako kasi talagang ramdam na ramdam ko yung speed ng pagtapon. <laughs> And then ano talaga siya, grabe. Try nyo din pag nakapunta kayo dito. Once in a lifetime, pero grabe talaga. Priceless din. Priceless <laughs> moment na talagang grabe. Kailangan mo talagang sumigaw para malabas yung iyong, ah, grabe, emotion. At nang pumikit ako guys, yun, ramdam na ramdam ko parang tilapon ako. Pero nung dumilat ako, nakita ko yung ang bilis talaga ng takbo niya. Ang bilis ng takbo na pababa na pala kami. Nakita ko yung dagat tapos yung dinadaanan, ay, para ko tinatapon. Grabe, oh my gosh. Grabe talaga. As in, super duper excited. Ang excitement, saka ang thrill na mararamdaman mo talaga. After ng paikot-ikot pa, tumbling-tumbling, <laughs> pabali-balentong namin guys, ayoko na tuloy itry itong isa na to. Oh, ayan oh.
Last na overcome ko yung ano, yung pabale-balento. <laughs> Penguin. Dolphin. Ano bang pinagsasabi ko? Tayo dito guys. South Pole. Spectacular.
Lamig!
Wah!
Ang lamig dito, may ice.
Ang lamig!
Mag-aayos kasi may mga penguin kasi sa loob.
Ala!
Kailangan ng malamig din.
Wah! Grabe! Ang lamig! Ayun yung mga penguin! Wow! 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 Wow!
打晒隻翼咁樣嚇，好似晾衫咁。呢啲應該係呢呢一種嚟㗎。
Penguin, guys. Ayan, nandito tayo sa kanilang show. Nandito tayo guys sa loob ng museum na maraming penguin. Tunay na penguin. Malamig po dito kasi hindi po pwede sa kanila ang mainit.
Eh, galing. Ayaw. Ayan o, ang galing.
Sige, isa pa. Ah, Ala, ang bilis! <laughs> Ala, grabe!
Grabe guys yung nasa likod ko. <laughs> Naghihiyawan talaga. Para <laughs> iba talaga ang experience dito.
Dark Carnival! Bakit tinawag na dark? Naku, may music pa, copyrighted ako nito. Ah, grabe naman guys. Paano ko ito kukunin?
Po ng ocean, ang laki po ng Ocean Park. Ayan po, hindi po namin napuntahan yan, no? Ayan, waterfront po yan. Waterfront. Lalayo, layo.
Ah, tapos yung isa pa yun. Kulang isang maghapon. Ganda ng Hong Kong. Ah, papasayaw tayo dito eh.
Punta tayo sa may Panda. Dito tayo sa may, ano, Panda.
Ay, dito tayo papunta sa kabila siguro. Yung sasakay ka. Papunta sa kabila.
Dito sasakay. Sasakay tayo.
Sasakay tayo.
And then, papunta sa...
Kabila siguro.
Ha?
Sasakay tayo papunta yung
Floor lang kami guys. Hindi ko alam kung saan kami pupunta. Ano bang ginagawa natin dito? Parang tunnel ata ito eh. Nasa tunnel ata kami eh. Oo nga, train nga. <laughs> Sakayan namin guys. Yan ang sakayan namin.
Eh, daan kami sa may tunnel.
Tunnel naman tayo, pabalik. Hindi na tayo magki-cable car. Yan na. Yan na. Upo tayo. Ano, napagod na. <laughs> Balik na po kami doon. Grabe, ang laki. Parang isang buong town tong <laughs> Hindi lang barangay, town talaga.
Buong barangay.
Nasaan Ba kami?
Siguro, no?
Oh, baka nasa ilalim kami ng dagat, guys.
Ah, nasa ilalim na tayo.
<laughs>
Nasa submarine kami ngayon.
Ay, ay, naku po. Ayan, sa ilalim na kami ng dagat. <laughs> Ayan na nga, marami na. <laughs>
Oh, yes. Submarine tayo ngayon.
Nasa ilalim kami ng dagat. Ha? Saan to?
Cable car. Yung pinanggalingan natin kanina.
Ay, ito ba yun?
Hindi ba cable car, oh?
<laughs> Dito pala tayo nanggaling kanina. Kaya lang iba yung dinaanan natin, ano?
Eh, nasa cable car tayo papunta doon, sa kabila.
Ay, kung sa cable car, medyo ma matagal kasi pataas at liliko konti.
Dahan-dahan lang kasi ito na.
Oo, tapos ito pala yung pabalik, mas mabilis. Namin alam, guys. Kala namin kung ano pang panonoodin namin na show.
Ano, ano lang napapasok namin.
<laughs> Yung pa <laughs>
<laughs> Napasok na lang ng pasok.
pasok na kami ng pasok. Yung pala pabalik na ito sa pinanggalingan namin. Kanina nag-cable car kami, ngayon nag, ano kami, nag, nag, ano, ano tawag dito?
Submarine.
Submarine. <laughs> Kasi puro dagat yung nasa uluhan namin. Para kaming ano, dumaan sa, sa mga, sa kailaliman ng dagat. Meron pa mga octopus kami nakita sa may uluhan namin. Ayun, dito na tayo.
Dito na ulit tayo. O, diba?
Ay, oo, kasi dumaan sa ano, sa bundok. Sa tunnel po kami dumaan. Kaya ang bilis-bilis.
Ayan tayo sa mga panda. Punta tayo sa mga panda.
Pero yung cable car, ayun siya. Umikot kami, taas.
Ah, sa mga panda. Diyan tayo sa mga panda.
My goodness, copyrighted tayo. Dahil sa music. Ang panda, panda natin, ayan oh. <laughs> Ha?
No?
Try lang natin, papasok ko. Wala, kanina pala ito naka-on.
Please keep quiet.
你可以揀啊。呢個呢個好唔好啊？係識咗啦，揀乜啫？你唔好。哦哦，OK。預備。
Giant tortoise. Grabe. Ay, ayun.
Si Panda umiihi yata.
Ayun siya. Isa lang siya. <laughs> Yung isa.
Magnanay. Please keep quiet daw guys kasi yung panda natutulog. <laughs> Hindi pwedeng mag-wild ang panda. Yan. Inalis mo nila yung panda. Naglagay sila ng mga pagkain. Ng mga kung ano-ano.
Okay guys, hanggang dito na lamang po ang ating video. First part ng ating Ocean Park Hong Kong Adventure. Pasensya na po, wala tayong masyadong music dahil masyado tayong laging copyrighted. Sayang naman ang ating pag-edit-edit kung hindi naman natin mapeperahan, magkakaroon tayo ng dolyares, diba? So eto na nga, kahit pa konti-konti.
Oh, diba?
Maraming salamat sa panunood. See you on the next part. Part two of my adventure here in Ocean Park, Hong Kong. See you on my next vlog. God bless you. Bye-bye!